Mga babae naman mula sa Visayas at Mindanao na biktima ng mga nagdaang bagyo ang nire-recruit umano ng sindikato sa isang pension house sa Maynila na sinalakay ng NBI dahil sa prostitusyon. Balitang hatid ni John Consulta, exclusive.
Agad pinasok ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Anti-Human Trafficking Division ang pension house na ito na front pala ng isang prostitution den sa Avenida, Maynila. Sa loob ng mga kwarto, nasagip ang anim na babae, dalawa ay minor de edad. Ayon sa NBI, nagre-recruit ang sindikato ng mga babae mula sa Visayas at Mindanao na tinamaan ng mga nagdaang bagyo at inaakit na pumasok sa prostitusyon. Kita rin sa surveillance video ng NBI ang paggamit ng droga ng mga parokyano na ibinenta sa kanila ng mga operator bago isagawa ang pang-aabuso sa mga biktima.
Hinihikayat din nila pati maging mga customer na gumamit ng shabu na kanila namang ibinebenta rin. Drug den din yung lugar.
Arestado ang 9 na sangkot umano sa operasyon ng prostitution at drug den. Mariin nilang itinanggi ang akusasyon.
Operator daw kayo, sir, ng prostitution house.
Di po, sir. Di po, sir. Di po.
So saan galing yung mga babae doon?
Hindi ko po alam, sir.
Kung sino-sino sa mga naimbitahan natin ang talagang may kinalaman dito sa human trafficking activities ay kakasuhan po natin ng qualified human trafficking, kasama na po dyan yung child abuse.
Hawak na ngayon ng Interagency Council Against Trafficking ang mga na-rescue na biktima para sumailalim sa kaukulang counseling at maibalik sa kanilang mga probinsya. John Consulta, GMA News.